Yung mga ninja. Hello, hello, good morning. Ayan, so kung naririnig nyo is umuulan po dito sa amin. At syempre all over the Philippines naman. No? And sadly, ayan. God bless too, Mati. Ayan, mamaya visit kita. So, ayan, pasensya na pala kagabi. Hindi ko kayo na bisita, yung mga bumisita sa akin kagabi sa aking live dahil nga, ayan, naglobat na aking mga cellphone. Kaya, tanda ko naman kung sino yung mga pumunta. So, ayan, mamaya is bibisitahin ko po kayo. Ayan, oh, 6 likes. Thank you, Mati. Ayan, may mga ninja ka ba? Thank you so much. Ayan. Lobat po kasi. Ayan, so 9% pa lang. <laughs> Salamat sa'yo, Mati. Taga saan ka? Ah, si Buhay Maynila pala. Okay. So, katapos ko lang nag-almusal. Ayan, kasi kinain ko yung matigas na pandesal ko. Yung <clears throat> malambot lang. Matigas naman yung binigay. Pero okay lang. At maano kasi, hindi ako nakagugutom. Nakabili na ako ng ulam mamaya. Ayan. Dahil nag-ay si Kuya Ode ng kanyang mga talong. Ayan. Lima-lima. Diba? Saan ka? Sa halagang 30 pesos mo is sulit na. 30 ba? 20 lang yata. Ay, ba't di ko binilang kung ilan yung ano ko, binigay ko. Haha, sobra yung binigay ko, pero okay. Hayaan mo na. Sobra pala yung nabigay ko kay Kuya Ode. <laughs> Okay lang. Ayan. So, inisip ko kasi magprito ako, pero ayoko muna ng prito ngayon. Pass muna sa mga prito-prito. Dahil ayoko muna magprito dahil nga, ayan, sumisiksik kasi yung, napapansin ko kasi kaya syempre magkadikit yung kusina at saka sa salas. Pag nagpiprito ka kasi, yung amoy niya, yung moist. Kaya nga po eh, alam ko mataas na yung subscriber mo, Mati. And salamat sa suporta mo, salamat sa pagbisita sa akin. Ayan. Check kita mamaya. Syempre, bibigyan natin siya ng jacket. Dahil nga malamig, ayan, jacket muna, Mati. Ayan, check ko mamaya yung channel. And wow, thank you so much for cheering me up.
Kasi yun lang naman po yung ano natin. Kaya nga, yung kaibigan ko isa, si Chuningning kagabi, is kachat ko. Ayan, tinuruan nga niya ako mag-playlist doon sa ano, sa Chrome. Kaya lang ang problema kasi, isa lang phone ko. So, hindi ko siya magamit pang playlist din. Ah, dapat doon pala ako. Nakalimutan ko. Sabi niya doon ka mag-screencast, doon ka mag-live stream. Oo nga, bukas. Mamaya, try ko mamaya kung pwede bang mag-live stream sa ano, sa Google Chrome. No? Mamaya. Kasi nga tinuruan niya ako kagabi. Bye! Salamat sa iyo, Mati. Ayan, thank you so much sa pag-cheer me up, no? And God bless. <laughs> Katapos ko lang kumain. Ayan. Oh, nga pala, sorry, hindi ako nag-invite. Ayan. So, ano bang ulam, no? Masarap ngayon, tuyo, tas itlog. Ayan. So, sarap nun, mapaparami ka ng kanin. Then, fried rice. Ay, nako. Hindi na ako bumili ng kamatis kasi nga malamig. Pag malamig kasi ang panahon, iwas muna sa kamatis kasi magiging acidic tayo pagka malamig tas may kamatis yung ating inuulam. Yun lang yung paniniwala ko kasi napansin ko pag taglamig tas kakain ng kamatis, ayun, napapansin ko medyo iba yung tiyan ko. Unlike kagabi kasi, ulam namin is talbos ng kamote. Okay naman yung tiyan ko, hindi naman ako nahirapan. Oh, so, maganda siya. Kaya, yun ulit ang ulam request, no? So, magigisa lang ako mamaya. Ganun pa din, no? Kaya lang may twist to dahil may talong at kalabasa. <laughs> So, dagdag naman siya sa protina ng ating katawan. So, maraming salamat dahil patuloy kayo